Dysphagia, ano po ba yung dysphagia?
Oo nga.
Kasi kanina po parang nung binabasa pa lang namin, parang ano ba, ano ba tong dysphagia na to?
Dysphagia.
Parang bago po siya sa pandinig po namin eh.
Okay.
Mm.
So dysphagia, no, is just uh, simple as nahihirapan lumunok ang tao.
Hmm.
Okey.
Mahirapan paglunok. Iba pa yung, ah, iba rin yung ma- masakit lumunok. Masakit lumunok is odynophagia. Pero ang dysphagia and odynophagia can actually come together. So ang
Oh.
Mm.
dysphagia, parang parang sa is- inisip ng iba, parang, ano ba tong dysphagia, doc? Wala, meron, meron ba ako nito? Meron ba tayo nito?
Mhm.
Pero hindi nila alam, it's just as simple as nahihirapan lumunok ng isang tao.
Hirap lumunok, oh.
Nahihirapan lumunok, Dok. Nagsa-start ba to ng parang bata pa or pwede siyang mag-develop ng, kunwari sa age ko, ngayon ko palang mararamdaman tong dysphagia po?
Yes. Uh, usually, it's de- uh, it's dependent on the cause, no? For example, meron kasi tayong sa kailangan natin maintindihan ang stages of swallowing, no? Sa paglunok natin.
Okey.
Meron tayong oral phase, meron tayong oropharyngeal phase, tas meron tayong esophageal phase, no?
Mm.
So sa mga phases na to, pwede ka magkaroon ng dysphagia on the different uh, stages of swallowing, no? For example, sa oral phase, pwede ito mangyari sa mga kids, sa mga babies. Kasi ang example nito is, for example, meron kang cleft lip or cleft palate, no?
Hmm.
So, pag hindi sila makakain na mabuti, kasi hindi nila maipush yung pagkain nila or manguya yung pagkain nila papunta sa lalamunan, no?
Mhm. Mhm. Opo.
Mhm.
So, nagkakaroon sila ng oral dysphagia, no? So, for example naman, pag medyo may edad na po, no?
Okey po.
Pag may edad na yung tao, tapos nagda-dry yung lalamunan nila or nag-heartburn sila, nagre-reflux sila, meron silang tinatawag na esophageal dysphagia, no?
Hmm.
So usually, ito rin na sa mga ah, young adults, adults, kahit mga elderly, no? And for elderly people, syempre, ah, as we all know, yung mga nerves natin medyo nagiging weak na sila. So, part of aging, nahihirapan na rin silang lumunok.
Mhm.
Kaya mapapansin niyo sa mga lolo at lola ninyo, ang kinakain nila malalambot lang.
Hmm.
Hindi nila sila masyado
Oo, 'di na
Yes.
kumakain ng mga matitigas kasi nahihirapan sila lumunok.
ngunguyain.
Minsan nasa stuck, <laughs> parang nasa stuck daw sa
Opo.
Mhm.
ano nila, no?
Mm, mm.
So, it, it, it happen, it can happen actually in all ages. Depende po sa reason.
Eh, Dok, dun sa mga younger nagkakaroon nito, ano po ba talaga yung nagko-cause? Bakit nagkakaroon tayo ng mga dysphagia?
Yun, kagaya ng sabi ko kanina na merong mga congenital defects, no?
Mm.
Na may, may, may butas sa ngalangala dahil sa cleft palate, no? So, i- ibig sabihin, pag kumakain sila, pumupunta din sa ilong nila, no? May iba naman, um, pagka may cleft lip sila, syempre, pag umiinom sila, lumalabas, no? Hindi masyado, ano.
Okey.
So, meron tayong mga ginag-, meron kaming mga ginagawa sa kanila, no? Number one is surgery. Inooperahan namin sila para maging okay ito. Number two, meron tayong mga tinatawag na mga obturators, no, na ginagawa para sa, especially for mga babies. Kasi syempre, di ba, nag, nagbe-breast milk sila, nagbe-breastfeed sila. So, in, kawawa naman kung hindi sila nabibigyan o nakakakain. So, ang ginagawa, ginagawan sila ng obturator para po magkaroon ng seal yung palate nila para maka-, makakain at
Oh.
Mhm.
makainom sila.
Pero Dok, ito po yung stages po ng dysphagia, dalawa lang po siya talaga, Dok, yung kanina pong binanggit niyo po?
At tatlo siya. So it's the oral, oropharyngeal, at saka esophageal, no?
Ah. Opo.
So yung oral phase kasi, ito yung, uh, nginunguya pa lang natin yung pagkain. So yeah, that's the oral phase of, of eating.
Okey po. Hmm.
Ito lang din yung phase ng swallowing that we can control. Pag dumating na tayo sa oro, oropharyngeal tsaka sa esophageal, it's autonomic na.
Mhm.
Hindi mo na kinokontrol na bababa ka, bababa ka.
Opo. Ito na yung parang
Oo,
<laughs> Hindi na.
nahihirinan ka na,
oo.
Oo, pag, pag, kaya di ba, minsan pag tinuturuan mo isang bata na, na uminom ng gamot, na tabletas, sabi mo, you stick out your tongue, ilagay mo yung tableta sa ilalim ng uvula mo, yung parang punching bag doon sa ano, sa
Dok, yung parang gano'n. Opo.
Mm.
Opo.
lalamunan. Tapos uminom ka ng tubig, didiretso lunok. Kasi autom-, automatic na yan eh. You don't have to think about it.
Automatic.
Automatic, lulunok ka talaga.
Okey.
Pero 'to, paano natin malalaman na ang isang pasyente ay may ganito?
Oh.
Ano dapat yung na-e-experience niya para masabi na, "Ay baka may dysphagia itong tao na 'to"?
That's right.
Mhm.
Actually, no, very, very obvious kasi siya sa patient, no? For example, sabi niya, pag lumulunok ako, parang ang sikip sa dibdib, o kaya may, may
How
Hmm.
pain sila, or may, may parang nasa stuck daw sa lalamunan at saka sa may dibdib nila,
usual yung gano'n, Dok?
Okey.
no? Kasi there are certain conditions, like for example, achalasia, uh, merong mga neuro, neurodegenerative diseases, no, multiple sclerosis, amyotrophic lateral sclerosis, no? Uh, these are actually neurological, no? So, ibig sabihin, merong problema sa wiring or sa sa pag-send ng signals from the brain papunta doon sa mga muscles natin that are actually, uh, working to swallow our food, no? So pag nagkakaroon ng problema po doon, nagkakaroon ng dysphagia.
Okey.
For, for example, hindi na nag-work yung perista-, peristalsis is yung movement ng ating gastrointestinal tract going downwards, di ba? So merong, for example, achalasia, yung problema doon is yung end ng esopha-, ng esophagus natin, eh hindi siya nagre-relax, nakakontract lang siya parati.
Mm.
So pag lumulunok, okay siya sa, so okay siya, hanggang sa dumating siya dun sa naka-block na yun, bago dumating sa tiyan, nahihirapan siya lumunok, no?
Hmm.
So may mga procedures na ginagawa po doon, no? Uh, they, they make a surgical incision, no, to release the muscle, no?
Hmm. Opo.
Yung tinatawag, Heller myotomy ang tawag doon.
Inoperahan. Oo.
Para pag kumakain, diretso na rin doon, no?
Oo.
Mhm.
So yun.
'Pag ma 'pag mga gano'n Dok, itong, ah, itong dysphagia, kapag hindi siya na na-manage ng kumbaga hindi kaagad na-manage, ano yung mga puwedeng risk factors naman na puwedeng mangyari kapag meron kang ma madalas nga nahirap ka sa paglunok, ano yung mga puwedeng complications din na puwedeng mangyari?
Mm. Yes, uh, the, the, the most common complication actually is malnutrition, no? Kasi dahil hindi ka
Hmm.
Okey.
nakakakain ng mabuti, hindi pumupunta yung nutrients na kailangan mo sa katawan mo, pumapayat ang pa-, ang tao, nanghihina ang tao. So yun, that's one of the complications, no? Electrolyte imbalance can also be, be one, no? Pag sinabi electrolyte imbalance, yung electrolytes ng katawan natin nagkakaroon ng problema, no? So nanghihina din talaga ang, ang tao.
Okey. Tsaka kumbaga parang nalilimit din yung mga pagkain na pipiliin mo kasi baka hirap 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 kang
Yes.
Kaya.
lunukin ganyan, oo, yung
Mhm.
Oo.
mga gano'ng factors.
Eh, yung heartburn Dok, nafi-feel din ba yun kapag meron silang ganitong dysphagia?
Yes, actually, heartburn or acid reflux is one of the reasons for dysphagia also, no? Kasi yung iba parang sabi, Dok, yes.
'Pag napapadalas ba Dok, yung 'pag gano'n?
Mm, di ba mapapansin ng iba, sabi, Dok, hirap ako kumain lalo pag umaga kasi parang may nakabara dito sa ano ko, Dok.
Hmm.
Or parang minsan pag lumunok ako, parang ang hirap kasi parang may umaakyat din, tapos umaakyat daw yung pagkain sa lalamunan nila. Kapag ganun kasi, so this is actually acid reflux. Yung iba nagkakaroon pa sila ng anxiety, sabi nila,
Mm.
Ah, talaga?
Hmm, opo parang panic, opo.
ano na ba to? Kasi iniisip nila baka nag-heart attack daw sila. Yung iba iniisip nila baka may, may cancer na daw sila, no? Pero actually, this can also be possible, no? Kaya din, ini-encourage ko po lahat ng kasambahay na magpatingin po talaga kung ma-, nararanasan niyo po ito.
Oo. Dok, yung isa rin po bang ano, puwedeng sign na hirap ka sa paglunok, ito pong ito nga pong ano, dysphagia, yung kasi ako parang minsan naka-experience ako minsan 'pag may mga malalaking tablets akong ino iniinom na mga gamot or vitamins, minsan parang hirap lunukin. Puwede po bang factor yun na baka may dysphagia ang isang ano, katulad ko po, mm, yung mga gano'n?
Mm-hmm. So, so mga ganito, no, it, it can be, pero usually hindi pa namin siya nakakategorize talaga as dysphagia talaga.
Okey.
No? Meron lang tayong mga techniques na kailangan gawin, no, para ma-, ma-, ma-ease, no, yung pag-, pag-swallow ng tabletas, no?
Mhm.
Kasi for example, pwede mong kung masyadong malaki yung, ah, tableta, pwede mong hatiin, putulin mo, no?
Okey. Putulin, oo.
Or hydration talaga, no? Kasi you make it ano, di ba nga yung iba, yung matatanda, sinusuksok pa nila sa saging yung mga
Ah, yeah,
Ah.
Ay, oo
tableta sa iba
sasabay sa
nga 'no.
para dire-diretso, no?
pagkain.
Kasi malambot yung saging eh, no? And for example, for the food, no? Ah, Dok, hirap ako kumain ng mga matitigas na food o kaya mga durug-durug na food. So what they do actually is, merong binibenta ng mga pang-thicken ng mga food, no? Na para maging parang puree sila, no?
Hmm. Puree.
Para maging parang, ah, oatmeal na, na
Hmm.
Hmm.
texture yung ano nila. So yun yung ginagawa nila para hindi sila nasasamid.